Ayan mga pilat, magdi-dismantle po tayo ng isa po isang split type na aircon. Paano nga ba mag-dismantle ng isang aircon na split type mga pilat? Una po ang gagawin po natin, siyempre papaandarin po natin. Pagkatapos po natin paandarin, punta po tayo doon sa kanyang outdoor para po maibalik po natin yung kanyang freon. Hiramin natin muna yung kanyang remote mga pilat. Tanungin natin, ma'am. Pwede po magtanong, ma'am? Ha? Pwede ba magtanong? Yung remote po kaya dito, ma'am?
Ano dito?
Pwede po ma'am, ayan. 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 Yung remote niya, siyempre. Paandarin na natin. Uy, wala yata.
Wala atang battery,
Wala siyang battery.
Wala tayong battery.
Wala kang battery mga pilat. Kuha muna tayo ng battery. Ayan mga pilat, nalagyan ko na po siya ng battery. Bali, kinuha ko muna yung battery ko sa electrical tester ko. Electrical tester ko para meron po tayo magamit. Yan, una natin. Ayan mga pilat, mandar na po yung kanyang blower well. Ngayon, pupunta naman po natin yung kanyang outdoor unit para po maibalik na natin po yung kanyang freon. Kailangan po talaga dito, nakaandar po si unit, itong indoor unit. Okay? Ang kailangan po natin doon, itong gauge. Tapos to, kahit isa lang. Tapos yung Allen rings. Ito na siya. Tapos to. Ito po yung kanyang outdoor unit mga pilat. Ngayon po mga pilat, babalik na po natin yung kanyang freon. Buksan natin po ito. Tapos to. Ayan. Tapos itong kanyang access valve. Tapos lagyan po natin siya ng gauge manifold para ma-monitor natin kung pumapasok na yung freon, kung bumabalik na po yung freon sa condenser. Lagyan na natin. Yun. Nalagyan na natin siya ng gauge manifold mga pilat. Ito po yung kanyang running pressure. Buhay po si unit. 120 PSI mga pilat. Ayan. Tutok ko lang sa inyo mga pilat. Tapos, ayun, nagyayelo. Sa discharge line po tayo mga pilat magsisimula magsarado.
Ayan. Ito yung kanyang discharge line. Ito po yung ating unahin na isasara. Okay? So, kapag naisara natin to, itong kanyang discharge line, ito naman po itong ating pointer ng ating gauge, kusa po yung bababa. Kapag nag 0-0 na po siya, ito naman po yung ating sasara, itong kanyang sanction line. Focus na po tayo sa ating gauge manifold mga pilat. Okay? Ayan, sasara na natin. Ito naman tayo sa sanction line mga pilat. Bago natin sasara, hintayin natin muna po yung ating pointer mag 0-0. Kapag nag 0-0 na, unti-unti rin na rin po natin sasara. Ayan, nag 0-0 na siya mga pilat. Ngayon, doon naman natin sasara ito, itong ating sanction line. Tapos patayin na natin po yung unit. Ayan, patay na siya mga pilat. Ngayon, i-off na natin muna yung breaker. Ito yung breaker niya. Itong blue. Okay. Para sigurado tayo kung yun talaga yung breaker. Try natin ulit. Yun. Ayan, wala na. Yun yung kanyang breaker mga pilat. Pwede na po tayo mag-dismantle. Yun muna yung unahin natin yung kanyang outdoor.
Ayan mga pilat, tapos na tayo nag-dismantle mga pilat. Ito na po siya. Siyempre, bago po tayo umalis, maglinis muna tayo mga pilat.